What is up guys? Welcome back. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-unregister ng GCash account sa inyong phone para makapag-register kayo sa ibang phone. Nagkakaroon kasi ng problema kapag nag-register kayo sa ibang phone habang naka-registered pa already ang inyong GCash account sa inyong mga phone. So ngayon, paano nga ba maiwasan ang ganong klaseng problema? Pero bago po tayo magsimula, kung bago ka lang sa inyong channel, hinihiling ko po ang inyong mga kamay para isubscribe ang channel na ito and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga panibagong videos na i-upload. And without further ado, let's get started. So ngayon, as you can see, nandito kayo sa aking screen. Ngayon, punta lang tayo sa GCash. Then ngayon, mag-login lang tayo dito. So kapag nakapag-login na kayo, punta lang kayo sa profile. Then hanapin nyo yung settings. Punta lang tayo sa settings. After that, makikita nyo yung account secure. Click lang natin yung account secure. Ayan. Dito, yung account secure kasi ay isa sa mga bagong feature ng GCash kung saan nakakatulong din siya para ma-secure yung GCash account natin. So para ma-unregister natin yan, click lang natin to. Ito. Then, click natin yung unregister phone. Then dito, makikita natin yung yes unregister. So click lang natin yan. Then, take a selfie to verify your identity. So next natin. Then, scan lang natin siya. So after ma-verify yung face recognition natin, ayan, you have unregistered this phone. So, na-unregister na natin yung phone na to. So, pwede na tayo makapag-login or ma-register yung mga new device natin. So, ganun lang mag-unregister ng phone sa GCash. So, hanggang dito na lang. Sana nakatulong ang video na ito. See you on our next video tutorials. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.